<clears throat> Magandang tanghali, guys. Linggo ngayon, nandito ako sa tindahan. Kailangan ko mag-ipon ng pera. Ako lang mag-isa dito. Ano, natira na ako ng pagkain. Fried chicken, oh. Ang oras na ba? Kain tayo. Kasi maraming nabili ng ano, garland. Gumagawa pa ako. Ito yung mga natapos ko. Ito pa, oh. Iba-iba. Ito rin, oh. Ipunin ko muna, tapos bukas. Ano ko na doon i-display. Kasi malapit lang, ano, graduation, recognition. Ngayon lang ako ginutom. Bibisa ako sa kagagawa ng ano, um, garland. Nagawa rin ako ng money garland din. Hindi ako nakapag-upload kanina umaga. Kasi maaga pa ako pumunta dito. Nag-ano lang ako. Pandesal at saka kantong kanina umaga. Alas dos na ata.
Ano nga bugas? Ano nga bugas?
<laughs>